Biyahe mga guys, ayan, babiyahe na tayo. Kaya lang ang problema na ito mga guys, di tayo makalapit sa ating gagamitin ngayon truck. Ayun, oh.
Anak ka ng
Ayun, oh. Ang lakas ng ulan, no? Pero guys, kitang-kita nyo naman na pag tayo sumugod doon, sigurado basa tayo. Ayan, kaya mag-waiting lang tayo rito. Maya-maya tayo umalis, mga katasyo. Ang lakas ng ulan, grabe oh. Ayun po yung gagamitin natin ngayon, oh. Ayun oh. Yung merong sticker na yun na Kidlat, syempre. Kidlat, baka naman, oh. Baka naman, Kidlat, umuulan na. Baka may konting relief naman tayo dyan para ipamigay dito sa may Barangay Mabulo, mga katasyo. Ayan. Shoutout po sa Kidlat, Super Grain, syempre, ang malakas. Simbilis ng Kidlat. Yo!
Magaling kang kupal ka.
Grabe, di tayo makapunta sa unit natin, no? Bibiyahe tayo ng kay Bustos Crackers. Siyempre, shoutout sa mekaniko natin, Pogi. Re-rescue mo pa yung Pampanga?
Hindi.
<laughs> Yari ni Dandan. Rek, parang ganun, shoutout naman dyan,
Pampanga yan.
Out, Boss Tasyo.
Ayan mga katasyo, bibiyahe tayo. Kaya lang ang problema, umuulan, waiting tayo, mababasa tayo pag pumunta tayo, ano. Shoutout din sa aming tagapagpagawa dito kay Boss Reg. Boss!
Lamig.
<laughs> Ay, siyempre, ito na ang ating pinakahihintay na bakbakan. Ito yung kasama ko ngayon sa biyahe. Si Paring
Anak ka ng pu.
Ambit, tsaka si Paring Nato. Nato, let's go, pare.
What's up?
Let's go. Oh, tara, biyahe na tayo mga katasyo. Let's go.
Anak ka ng pu.
Hindi tayo po pwedeng dumiretso pag wala tayong diesel. Kinakailangan magpa-diesel muna tayo, ha. I-checkin po natin yan mga katasyo. O ayan, yung mga pogi kong kasama, ha. Tandaan nyo, maulan ngayon. Ha? Ang mga pogi, bawal mabasa, ha.
Anak ka ng pu.
Bawal mabasa mga pogi, kinakailangan para tayong gabi. <laughs> Lalo na po kayo, Ambe, Ambe, shout out.
Shout out.
Shout out po.
I'm a hot mess. I'm always running behind and coming up short. She jumps out of bed, looking fresh off the cover of Rolling Stone. The way she moves cuts through the blue. She's got a touch that takes me somewhere new. I can't fight the pull when she's got control. No one does it like she do.
Oh, she got me no makeup on, staying up to the break of dawn. Technicolor my world when she's talking. She's living rent free in my mind. I'm intoxicated.
Sa may Bustos, ayan. Isang load lang pala to at isang bagsak lang pala yung ating di-deliver dito mga katasyo. Ayan. Ayan, maulan pa rin mga katasyo. Ayan. Shoutout po sa lahat. Siyempre, shoutout po kay Nonoy. Ayan, kay Nonoy ng Yagyag ng Bocaue, Bulacan. Ayan.
Magaling kang kupal ka.
Hello? Yo guys, di pa naglulupoy ang ulan mga katasyo, kaya grabe, ayan o, ang ating helper. Nabasa-basa na naman sila. Para na naman basang sisi yung mga ating mga helper mga katasyo dahil sa lakas ng ulan. So shout out. Yan yo guys, kahit umulan, ayan na, diretso pa rin sa pag-discard kayo yung ating mga helper na masisipag, ayan. Ayan, laban lang, laban, laban. Ayan. Sana huwag matrangkaso yung ating mga kasamahan mga katasyo. Yo guys, bayan ng Bustos, dito po tayo nag-deliver ngayon. Yan guys, umulan pero deliver. Tuloy pa rin ang buhat ng ating mga helper.
Wow!
Ito po yung unit na dala natin ngayon.
Magaling kang kupal ka.
Second floor din pala yan. Ayan mga guys, second floor din pala to kay Bustos. Taas. Oh, tagal din bumalik oh. Malayo-layo rin pala yung bagsakan dito mga katasyo. Nakayari na yung mga pogi oh.
Anak ka ng pu.
Pogi. Let's go, biyahe na tayo mga katasyo. Woo! So, kita nyo yung 10-wheeler, mukhang nasiraan yata itong ating mga kabady na to. Ano ba nangyari? Nakabalagbag mga idol. Ingat po tayo ngayon, no? At masyado pong madulas ngayon ang karsada, mga katasyo. Yan, kaya ingat po tayo. Oh. Yan, paano kaya si Buddy? Pakahirap po na masiraan, mga katasyo. Yan, bypass road.
Bustos, Bulacan, mga katasyo. Ayan. Medyo papataas na rin yata ang baha rito.
I'm always running behind. He jumps out of bed.
Siya, yo guys, nakayari naman tayo ng isang biyahe serye. Kaya kasama yung aking mga mabubuting helper, mga katasyo. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa araw-araw na vlog po natin.
She's smiling like she.